Basa na ko, Pogs. Nara oh. Na. Basa na ko. Oh. I-follow ko ninyo, gang.
Katong November pa gyud ni nako gusto na plano mo ari diri sa Ilahaba, kaso wala na dayon, mo na karon na lang ko niari diri. Pero ulan-ulan pa yun. Por dago, niari na lang yun ko diri, bahalag ulan. Mubalik na lang tagani kog poblasyon, mo na nagpadayon na lang ko. Charot! What's up mga pogs? For today's video, naday ko diri sa Nara. So wala pa ko ni diretso sa balay sa akong adtuan mga pogs, nahapit sa ko sa balay sa akong barkada. Unya, gawas ni sa ilang balay mga pogs, naday mga bata dito nagdula sa daplin, masig ulan. Kita man sila sa kuha mga pogs nga nag-video ko, ni ana sila sa kuha, vlogger kaya, vlogger ka. O sige, ipalo ko sa akong vlog. Por dago, charot, gusto man tag followers, i-add pud nato sila sa atong Facebook. Pag human ako gapit sa akong barkada mga pogs, sabay naming tulo padulong diri sa among adtuan. Kita man mo mga pogs no, nga niagi mig sapa. Nindot kay ni diri mga pogs ba? Kaso lang ulan lang mo nang tugnaw kaayo. Mo din ilang mga tanom dito mga pogs, oh, daghan kay sila gulay. Green pa gyud kaayo. Na sila mga kalabasa, na sila Baguio beans, na sila talong ug uban pang makita nato sa bahay kubo. Charot! Pag abot na mo dito mga pogs, kita man mig kalapati dito nila. So gidula-dulaan na mong kalapati mga pogs. Kini din kalapati mga pogs sa permero, isa na day ni kabuok. Tapos nanagha na, naabot na og lima kabuok. Nahadlok pag ko diri kay abi kog tuhikon ko sa kalapati. May na lang kay buotan man din ning kalapati no, pero bag-uhan pa man ta mogunit ani mo nang dili kay ta careful gyud ta mogunit sa kalapati. I-flex pud nato ning silupin nako nga akong gisuot karon. Kining dapita diri ba nalingaw gyud ko ani sa kalapati. Mo nang naabot na din lima mga pogs kay sa una daw isa lang man gud ni, human nanaghan na ba. Gihatagan sila pagkaon diri mga pogs o nisabay pod ang mga manok eh. Mura man pug kalapati ang dagway sa mga manok nila. Nag-inilugay pod sila sa pagkaon ba. Naa pod din sila itlog diri sa kilid mga pogs. I-video na tong itlog be. Nalingaw pug ko sa ilaha ba. Darang itlog diri mga pogs oh, dara. Mo ni ang itlog mga pogs, nanay tulo ka buok itlog nila. Gisugat day mi nila ani pag-abot namo mga pogs sa ilang balay. Natingala sila mga pogs kay nganong niari mi diri nga ulan pag daw, wala na lang gyud na namo gipaugma nga walay ulan. Unya ulan-ulan man nakakita man mig manok didto. Ay mo na niya amo ang tuyo gyud diri mga pogs. Nagpaluto day mi anig manok na tinola. Charot for dago. Mo bitaw ni imong tuyo diri pogs oy. Kay tag-ari lang mi tungod sa manok. Timing pud kaayo no. Kay ulan, lami kay ihigop og sabaw nga init pagkaayo. Daghan man silag manok pero apil bitaw ni sa akong plano mga pogs nga niari ko. Na-postpone lagi among November. Karon pa gyud nga mi nga ulan, nindot kay mo kaog manok. Tan-awa oh, ang ilang manok didto na lang sa gawas na pagyud diri sa kilid ong. Daghan sila rig manok diri mga pogs, lami kay ni itinola ba. Dugay lagi sa plano no nga moari diri. Karon lagi na timingan. Sakto pod nga ulan. For the go, init na sabaw, init nga kanon, halang-halang na tinola nga manok. Lami kayong kaon, charot. Og diri na lang ko to mga pogs akong video sa sunod na po. Daghang salamat. Amping!